Okay, so shout out po, no, sa mga barangay Minalin dito sa Pampanga. Okay, so good afternoon, good afternoon, good afternoon po sa inyo lahat. Shout out po, no, sa mga kababayan po natin dito, grabe, no. Ayan, no. O, yung mga fans natin ito, magkano <laughs> abang natin. Alright, so good afternoon, good afternoon, good afternoon po sa inyong lahat. Yun, so sino ba inaabangan nila rito? Ate, ano po meron? Akala ko piyesta rito. Si Coco Martin. Buti pa si Coco Martin.
Hinihintay namin si Lito Lapid saka si Coco Martin.
Ah, opo. Minalin to na yung Minalin, no? Okay, thank you po.
Yung tulay.
Ah, thank you, yeah. Alright, so yun, no, inaabangan pala si ano dito, si Coco Martin, no? At saka si Lito Lapid sa kanilang motorcade. Yun, sabi, shout out, no, kay buti pa si Coco Martin, inaabangan dito eh. No? <laughs> Sana all, no? Okay, so good afternoon, good afternoon, good afternoon po sa inyong lahat, no? At pupunta po tayo ng Minalin. Dito po sa may sunset, ay Guagua River, oh. Alright, so yun, no, so mga kababayan po natin dito sa Guagua, Pampanga. Good afternoon po sa inyong lahat. So yun, no, napakasaya, no, dahil ano, no, dahil nag-aabang sila ng ano ng motorcade. Siyempre kababayan din naman nila si Lito Lapid eh. Yun, so <laughs> tanong-tanong natin dito kasi first time ko pumunta rito eh. Kaya hindi ko rin no, alam, no. Saan ba rito yun? Sabi kaliwa daw eh. Yung sunset view, inahanap natin yung sunset view, guys, ha. So at least total nandito na rin lang tayo eh, para ay ate! Saan ba yung dito kaliwa kanan? Kuya, yung sunset view. Ah, dito kakanan. Okay, thank you, ah. Yun, so buti na lang may mga napagtatanungan tayo, no? At kasi first time natin dito eh. Okay, so good afternoon, good afternoon, good afternoon po sa inyong lahat, no? Shout out po sa inyong lahat. Saan dito? Saan kaya rito? Sunset view. Kaya dito. Tayo pwede magtanong tayo. Saan po yung sunset view rito? Yung may mga kainan? Ah, dito.
Pagdating sa may tulay dyan, papasok na nun.
Oo.
Pagkatapos, kakaliwa ka na naman.
Pero ang labasan po dito, dito pa rin, no? Wala namang iba.
Oo.
Papunta ko Santa Cruz, Lubao.
Dito pa rin, balik.
Dito pa rin, no? Oo.
Dito pa rin, balik.
Thank you po tayo. Thank you po.
May tulay dyan madadaan.
Ah.
Papasok ka ng tulay, pagkatapos kakaliwa ka. Diretso, pag puro kaliwa ang daan mo dyan, tapos,
Pwede kaliwa.
Oh, thank you po, thank you po tayo. Medyo malayo-layo pala tong sunset view natin. Talagang kapanabik-panabik. Alright, <laughs> so medyo mahaba-haba po yung biyahe natin, no? Dito papunta sa may Minalin, dito sa ating biyahe ngayong araw po ng May 11. So happy Mother's Day po sa ating lahat, sa mga kababayan po natin sa may Pampanga, no? Dito po sa may Minalin na sunset view. Bagay, ang ganda nga naman talaga ng ano, ng view, oh. Ito naman talaga guys, oh. Siyempre hindi mawawala dyan mga pagkain, grabe, ayan, oh. Oh, ayan, ang dami. Mga, ito may mga cheese coin. Oh, ano ba yung cheese coin? Ito ganda guys, oh. So mahaba pala to. Oh, ayan, oh. So medyo maaga pa, no? At ito marami na nagtitinda, oh. Oh, ang ganda ng lugar, no? Oh, mahaba, mahaba tong ano na to, mahaba tong ano nila, no? Itong sunset view natin dito sa may ano, sa may, gusto kong uminom ng ano, no, ng milk tea. Subukan natin bumili mamaya-maya ng konti. Ayan, oh. Oh. So siguro mas maganda ito mga alas 7 ng gabi. Tapos, hanggang dito lang siya. Okay. So dito, sabi nila is papunta po ng San Fernando. Itong way ng pag diniretso po natin. So dito tayo, liko tayo rito.
Okay, so guys, baka hindi na po tayo magtagal, no? Nandito pa rin tayo sa may bandang Pampanga, sa may Minalin.
Okay, so shout out po sa mga kababayan po natin sa may Minalin at mag-out na po tayo. <laughs> Makaabutan po tayo ng dilim dito, guys. Medyo ano, <laughs> medyo mapuno. Okay, anyway, sa maganda yung ano no, maganda yung hangin, malamig. Pero yun nga lang kasi siyempre first time kong pumunta po rito, no. Medyo nag-alangan ako, baka maputukan ako ng gulong. Anyway, hanggang dito lang po guys. Maraming salamat po. At happy Mother's Day, no? And good evening po sa inyong lahat guys. Sa mga kababayan po natin sa may Pampanga, shoutout po sa inyong lahat.